What's up mga kabebe? So for today's vlog, maglilinis po ako ngayon ng aming bahay. Ayan. So tatanggalin ko na po ito, itong kortina na to na nakaharang po dito sa mga inanay ko. Ayan. Dahil sira na po ito. Itong pinakapatigas niya ay sira na. So tatanggalin ko na po ito para po mas lumuwag po, and haharangan ko na lang po ng korti, yung kortina, yung pinakakwarto po namin yan. So samahan niyo po ako. So tatanggalin ko na nga po itong harang na ito.
Natanggal. Ayan. Ko ba ito ilalagay?
And ito po, yan, kurtina lang din yung harang niya. Pansamantalang lang naman po yan. Dahil wala pa tayong pang plywood. Kurtina muna. Hindi ko ubos. <laughs> Diyan po nakalagay yung mga damit na hindi na namin sinusuot. Yan. So, dito po kami matutulog. Yan. Ito lang yung kutsyon namin. Napakanipis lang po niya. Yan. Okay na po siguro to. Haharangan na lang po yan pag matutulog na kami. Ayan. And pag hindi naman po, naka-open lang siyang ganyan para pinakadaan namin. So, yun mga kabebe, natapos na nga po nating linisin ang aming pinakakwarto. Ayan. So, kumuha na lang po ako ng upuan para patungan po ng aming mga unan. And dito po ay yung Durabox ng baby ko. Ayan. So, kurtina nga lang po yung pinakaharang nito. Dahil wala pa po tayong pang plywood. And yan po, ito yung higaan namin. So, pag ganito na lang po yung aming higaan dahil medyo masikip po ito. So, tatlo lang naman po kami. Asawa ko, ako, and si Cassie po yan. So, ito pong isa naming Durabox, namin po mag-asawa. Inilagay ko na lang po dito. Pinakaharang po ng kortina. Para may pinaka, ano siya, patigas. Yan. So, kapag matutulog nga po kami is, igaganyan na lang po yan. And siguro ilalagyan ng ipit dito. Para po hindi kami kita. Yan. Yan po. Ganito lang po ang aming munting tahanan. Yan. Medyo maliit.
<laughs> Maliit talaga pala. <laughs> Pero okay na po yan. Nakakatulog naman ng komportable naman po kami nakakatulog. Yun. So, yun nga po. Dito na po nagtatapos itong vlog ko. Yan. And thank you po kay Marjorie ng Triple M dahil tinulungan niya ako and pinahiram niya ako ng cellphone. Yan. So, dito na po nagtatapos. Thank you for watching! Bye-bye!